Ayan, mag-aalmusal kami dito sa ano, pre-breakfast kami dito sa Henan. Ayun, ang lakas ng alon. Oo, talaga. Hindi talaga makakaligo. Ang lakas, oh. Wow. Oh, ang lakas pa ng hangin. Oh my gosh. Yan, oh. Kita mo naman yan, oh. Oh, ang lakas, oh. Sus, Ginoo. Oh my gosh. Oh. Nako. Ang lakas. Ito na yung dalawa. Ayun. Oh my God. Ayun, doon kami, oh. <clears throat> Pre-breakfast kami dyan, eh. Grabe, oh. Oh my gosh. Ayan, oh. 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 Ayan na. Ito na. Ayun, maambon-ambon. Oh, hangin, oh. Lakas ng hangin, oh. Ayun. Ito na muna kami. Kasi ano, almusal kami. Teka lang. Morning. Yan, oh. Saan tayo? Dito po. Ayan, oh. Teka lang. Ano kaya ang mga ano dyan? Ano yan dito, oh. Lahat yan dito. Kumakain dito. Ano yan? Pre-breakfast doon to sa ano eh. Doon sa hotel na tinuluyan namin. Pre-breakfast. Yan. Ayan. Ano kaya dyan? May ano. Cake. Cake. Ano pa yung mga nandito pagkain? Ano pa? Ayan, oh. Yung pagkain nila. Ayan. Ito pa, ano pa? Ayan, may bread. Ito pa, oh. Ayan. Ayun, dito. Mga ano to? Ayan, ayan.
Eh, mga ano to, almusal. Yan ang mga ano, almusal. Pamimili lang kung anong gusto kainin. Yan. Meron pa doon sa kabila. Yan, meron pa dito. Ano pa yan? Ayun, may tuyo pa oh. May tuyo. Ayan, oh, may dilis. Ayan. Tapos, ito, ano to? Ay, pang himagas. Mga panghimagas. Yan, oh. Ayan. Orange. Yan, lahat yan. Ngayon lang to sa amin. Kami, sa amin. Ano kami? Free breakfast ngayong araw na to. Free breakfast kami. Kaya yan, oh. Ang daming pwedeng kainin. Dami. Yun. Yun po. Ito pa, oh. Yan, oh. Yan. Kahit ano, pili ka lang. Yan, oh. Yan, oh. Ayan, may pandesal. Yan, oh. Ito lang po. Okay.
Ito pala yung chicken, sabihin mo kay Beth.
Yan po. Yan, dito kami kasi may baby kami. Ayan. <laughs> Open na kaagad. Dito kami. Yun. Marami naman doon mapipiling ano pala, almusal.
Marami po.
Maraming pagkain pala doon.
Ah, sige, mauna na. Sino mauna?
Si Gismar, mauna ka na.
Kuha tayo. Si Mama na din.
Oh, teka lang. Eh, ano ko muna. Baby Priya. Baby Priya. Ah, baby, ah, baby. Ah, baby. Priya, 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 Priya. Ah, Priya. Ah, Priya. Ah, Priya. Yay. Oh, oh, oh. Ah, ano yan ako ha mo? Ano yan ako ha? Yan. Ano ako ha, baby? Ah. Ano ko ha? Ay, ano yan? Ah. Ah. Ano ako ha, baby? Ano ako ha, baby? Ha? Ah, baby? Priya?